Ano to guys? Oh, dumi na. Parang pera ang laman. So, eh, ano natin? Buksan. Yung pera guys. Pera guys. Ibaba na lang natin guys. Ito siya guys. Pero ano na siya nga mga pera guys. Yung luma guys. Tingnan nyo guys. Oh. May two pesos. Yung dating two pesos. Oh. Ha? Lubi pa yung ano. Oh. Ilan ito? two pesos to guys. two pesos. Tatlo. Hmm. Lubi. At saka yung piso. Eh, piso ba ito? Hmm, piso guys. Ito yung piso na bagong lipunan. Oh, bagong lipunan pa guys. Oh. nineteen eighty-one piso. Oh. Ito yung bago na to guys, mga nineteen. Uh, bagong lipunan naman to. So ito, hindi na to bagong lipunan, yung itong piso na isa guys. Yung kalabaw ang nasa likod. Oh. Five kabuok. Palitan pa kaya ito ngayon guys? Oh. Lima. Itong tatlong two pesos na <coughs> then <clears throat> ano to? Isang fifty centavos na yung eagle pa ang sa likod. Likod. <laughs> Yung sa likod. At saka ito guys, yung piso na mga nineteen nineties na to nga piso guys. Parang twenty-five centavos. Oh, tingnan niyo guys. Piso siya guys. Piso. Oh. Kalabaw ang sa likod. So, dito pa siya guys. Ito lang ang iba, yung bagong lipunan.
Ano? Ito yung huli guys, oh. Ito guys, oh. ten pesos na Republika ng Pilipinas. Pero ano na siya guys? Sira na siya guys. Oh. Sayang. Sira na. Bagong lipunan. No? Oh. Sira na guys. Oh. Oh. Sampung piso. Ito yung sampung piso dati. Ngayon, ang pera. Noon, ito guys, oh. Yung pera noon guys. Tingnan nyo guys. Yung pera noon guys, oh, may mga
Diyan, kakita ka sa kanang mga katong orange na light.
ano, mga sim simbahan ng Barasoain, oh. So maalala mo ito guys kasi nakasulat dito sa likod eh. Simbahan ng Barasoain. At saka itong si Apolinario Mabini. Oh, Apolinario Mabini. Pero ngayon guys, ang pera natin pinalitan na ng hayop na ang dito. So, ang tao talaga guys, mukhang hayop na. Bakit pinalitan ang mga bayani? Yung mga hayop, wala namang natutulong sa atin. Itong mga taong ito, maraming natutulong sa atin. No, bagong lipunan pa. Pero bakit pinalitan? Ano, sinong nakasign nito? Pangulo ng Pilipinas. Oh, Ferdinand Marcos. Oh. Ferdinand Marcos pa niya, no? Ferdinand Marcos. Oh, yung ama, hindi pinalitan yung mga hero dati dito sa pera, yung mga bayani natin. Pero ngayon ang anak, bakit pinalitan niya yung pera ng ano? Talagang wala na tayo to guys. May isa palaga, may isa palaga ta, ano, piso. Parang twenty-five centavos. Lima.
Apa isa?
So, yun guys, oh. Tignan niyo guys.
Ah.
Isang bagong lipunan na piso.
Ah.
May, ano pa yung iba guys? Ano ba to?
Ah.
Ay!
No. Wanta.
Ito.
I want you.
Yung fifty, tatlong two pesos, nineteen eighty-five, nineteen eighty-six, nineteen eighty-four. Ay yung piso na parang twenty-five centavos. Oh.
Saka yung piso na
Hmm.
ito lang ang naiba guys, bagong lipunan dito siya naka, ito, ito yung ano. Ito guys, sobrang tagal na to guys. Hmm? Napunit na. Hmm? So yun, yun lang guys, ang laman nito guys. Ang laman nito. Yung nakita ko to guys. So yun lang po guys. Maraming salamat.
Ba.
Paki-subscribe ng ano ko yun guys.
Ba.
YouTube channel ko, Artafax T V Mix. Talagang kung maalala mo to guys, parang bumalik ka sa dati na ang pera ay mahalaga. Ngayon ang pera guys, parang binaboy na nila. Bakit hayop ang nilagay? Wala namang nagawa ang hayop sa Pilipinas. Mayroon ba? Pero itong mga taong ito guys, talagang binuhi, buhis nila yung buhay nila para sa ating bayan. Pero bakit pinalitan? Talaga naman itong mga taong ito guys. Sayang ang boto ko. So, ito lang guys. Maraming salamat. Paki-subscribe ng YouTube channel ko guys, Artafax T V Mix. At paki-share na rin yung video. At paki-post na rin yung bell button para sa next video ko guys. Maraming salamat guys. Thank you, thank you, thank you. Thank you guys.